Hello guys! Hello guys! May ipapakita po ko sa inyo. Dito actually, andito tayo ngayon sa likod ng bahay. Ibang ano na yun doon, gate. So ipapakita ko sa inyo ang mga alaga kong salapati. Ah, andyan sila oh. Alright, ah, di ba? Sampo yan sila. So, ano nandyan kasi almost six P M na. So, ayan sila. Sampo yan sila. May isang B B. Yan oh, hindi pa sila, hindi pa nakauwi. O, di ba? Ayan, yan si Team. Ayan. Ayan. Sila, nakatingin sila <laughs> sa akin. Yung itim na yan, B B pa yan. Zoom natin. Ayan, B B pa yan. So, ayan, mga malalaki na yan sila. Oh. Zoom pa. Naka-zoom yan. Actually, nasa second floor lang sila. Bintana to, ang second floor. Alright. So, hindi pa nakauwi yung iba. Oh. Ayan, ganyan siya. Tapos, yung aircon dyan sa taas, kwarto ko yan. Uh, diba? Yan, buong, buong ano dyan. Sa rooftop na yan. Actually, rooftop yung, ito may, may round na dyan. Eh, ano yan dyan, parang sala sa rooftop. Alright. Oh, guys, andito sa bintana si Princess, oh. Ayun. Hinahanap ata ako nito. Biglang dumapo, nandun, <laughs> narinig niya ang boses ko. So, nalabas. Alright. Nagutom ata yan si Princess. Labasan ko muna siya. Princess? Ayun. Hello? Ay, baby. Mayroon na dito. Sino to? Ito si Princess. Nakaupo. Baby pala yun.
Princess, sino yon? Princess? May bibi kang kasama? May bibi kang kasama? Princess? Hello? May bibi ikaw kasama? <laughs> Asan na ba yun?